We're back uh, with Convergence. Uh, balik tayo, no? Kung wala kang kamuwang-muwang na hindi ka nakakapagsalita ng Filipino, are you less Filipino?
Ay, sa akin eh, hindi eh. Ang, kung halimbawa, kung talagang ang gusto mong wika ay wikang Ingles, hindi ka pupwersahin ng mga Tagalog na magsalita ka ng Tagalog eh, dahil yun ang alam mo eh. Ang, pero ang mangyayari, kusa kang mag-aaral eh. Kung pag-aaralan mo ang iyong paligid eh, kung anong wika ng lugar, kung anong wika... Ganito nga eh, pinakamagandang ikot dyan si Lope K. Santos. Siya hindi namumuwersa. Siya sa leader ng wika, hindi niya pinupuwersang magsalita ka ng Tagalog ko. Sa halip, ang sabi niya, ang Panginoon ng wika ay panahon. Matututo kang kusa sa panahon. Kaya yung tanong mo kung halimbawa, English ang salita niya, bayaan natin. Dahil kung ang kahalubilo niya puro Tagalog, kusang mag-aaral ng Tagalog yan. Mm. Dahil siya naiintindihan ng mga Tagalog, dahil tayo marunong na ng uh, kahit konting English eh. Pero pag hindi siya nag-aaral ng kahit konting Tagalog, salita siya ng salita mga kasama niya, hindi niya naiintindihan masyado. Kusang natututo ang tao ng wika eh.
Pero kung tunay natin na mahal ang ating uh, wikang pambansa, bakit hindi, why not? You know, tingnan mo ako, no? Kasi nag-umpisa ako noon nung bata ako, English yan. Hanggang sa high school. Nung napunta ako sa kolehiyo, medyo nagkaroon ng konting Tagalog, no? Pero ang sistema ng edukasyon natin, dapat hindi lang mula uh, elementarya, no? Kailangan hanggang sa kolehiyo yan, di ba?
Mm.
Dapat.
Meron kasing, ito yung nangyari sa education, sa sistemang pampaaralan natin. Ano ang nangyari? Dahil sinakop tayo ng mga dayuhan at ang dayuhan ang nagbigay sa atin ng sistemang edukasyonal na ito, ano ang nangyari? Ipinakita nila sa atin na sila ang daluyan ng ginhawa. So ibig sabihin, yung wikang Ingles ngayon, ang wika ng ginhawa. Dapat matuto ka na ngayon ng Ingles para maging matagumpay ka sa buhay.
Kaya naging inferior, kaya naging inferior ba tayo?
Oo. Kaya parang naging inferior yung mga wikang uh, pam, uh, wika natin dito sa Pilipinas.
Mentality. Mm. Mm.
Kasi ngayon, lalo't sinasabi pa, uh, dapat matuto tayo lahat ng Ingles kasi ang, ang, ang in ngayon na, na trabaho, call center. 'Di ba? Ang in ngayon, tumungo sa ibang bansa. No? Uh, kaya nakita natin ngayon, may ma- yun ding akademya. I mean, I'm um, um, paumanhin, ano, kung sabihin ko sa inyo to, na yung akademya, no? Dahil sila ay mahilig na mag maglabas ng mga artikulo sa Ingles at parang para sa kanila yung Ingles, yung mga international journals na yan, yan dapat ang mga bigyan ng mga artikulo.
hindi nalilinang yung ating wika.
Mm-mm.
Ibig sabihin, pag sulat tayo na sulat sa Ingles, hindi tayo nagsusulat sa wikang Filipino, pati yung mga konsepto sa wikang Filipino, hindi natin nagagamit. Nagiging kolonyal, nagiging depend, na, dependent dun sa kolonyal na, na pag-iisip at sa ibang bansa yung ating mga scholar. Ito yung trahedya ng ating lipunan ngayon.
Now, how would you compare uh, our yung poetry natin, yung literature natin sa wikang Pilipino with the with the world's best?
Mm-mm.
Uh,
Oo. Kahanay ni Balagtas, si Shakespeare.
Si Shakespeare.
mm.
Meron tayong pantumbas. Problema lang kasi ito, yung panitikang Pilipino, kung ang isang Pilipino magsusulat sa Ingles, nag-aambag siya hindi sa panitikang Pilipino. Nag-aambag siya, pinagayaman niya English, uh, English literature. Halimbawa, si Rizal, yung kanyang Noli et El Fili, pag tinignan mo yan sa hanay, nagkaroon ng classification sa buong mundo, hindi siya bahagi ng Philippine literature. Bahagi siya ng Spanish literature. Mm. Pinagayaman niya ay yung mga akda, yung, yung mismong Spanish literature. Papaano mo natin mapagayaman ng Philippine literature? Magsulat tayo sa Filipino. At yun yung, mag, yun yung magpapayaman sa panitikang Filipino. Kaya sinasabi nila, ay kasi yung panitikan natin, kumpara mo sa iba, mas mala, mas maano. Eh, sila naman, ang tagal na ng tradisyon nila eh. Mm-hmm. Eh tayo, kailan pa tayo talaga naging buong bansa? Kaya hanggang ngayon, nation building pa rin tayo eh. Kasi hindi pa talaga tayo nagiging isang bansa.
Hanggang ngayon.
Isang bansang may isang wika, matatag, malakas, nagkakaisa. nineteen forty-six hanggang ngayon, wala pa. Kaya kailangan pa rin talagang naroon tayo sa prosesong to na dapat nating malampasan para maging isang strong nation.
At ito, paglilinaw lamang, ano, hindi totoo na dahil gusto, uh, dahil gusto nating itaguyod ang wikang Filipino, no, hindi na tayo dapat matuto ng wikang Ingles.
Mm-mm.
Uh, uh, sa katunayan, merong isang akong kilala na tagapagtaguyod ng wikang Filipino, si Doctor Zeus A. Salazar, na nakakaalam ng napakaraming wika, no?
Oo.
Pero ang sinasabi lang natin, huwag naman nating ituring ang ating wika na parang pangalawa lamang, no? In fact, at, at ganito rin, habang pinag, uh, nililinang natin ang ating wikang pambansa, linangin natin din yung mga nagsusulat sa iba wika, uh, sa wika sa Pilipinas.
Na yung mga ideya ng mga Pilipino na sinulat uh, sa wikang pambansa natin, kung ihambing sa mga yung mga yung mga magagaling sa iba't bansa, I mean, how do they figure out?
Marami tayong mahuhusay na likha sa panitikan. Halimbawa, nabanggit nila kanina, yung sinulat ni Balagtas, eh, kinukumpara yan sa kay Shakespeare, na pagka hinimay mo ang mga ni Balagtas, kung yung kay Shakespeare ay naglalaman ng isang libo, sabi nila, ng mga kahulugan, ang kay Balagtas baka dalawang libo.
Jeez.
Ting babasahin mo, nadadagdagan ng nadagdagan ang mga mensahe. Si Jose Corazon de Jesus, isa sa pinakamagaling nating makata, Isa pat ang isa niyang sinulat para ikumpara sa mga gawa nila Alfred Lord Tennyson eh. Sinulat ng mga magagaling na mata ng mundo. Yung Bayan Ko, isa sa pinakamagandang tula na nasulat din sa Pilipinas. Si Amado Hernandez, yung kanyang Dipang Langit, enough para magkaroon tayo ng isang uh, malaking ambag sa panitikan ng mundo. Ang nakalulungkot lang ay uh, may mga, kung minsan may mga leader tayo sa panitikan uh, na sinasabi nga sila na pinakamagagaling, pero sila-sila nagpupurihan eh.
Mm-mm.
Sila-sila. Hanggat ang Pilipinas, ito'y pansin ko, na ang inilalagay nating tula sa kalsada ay tula na ni Joyce Kilmer para sa pagtatanim ng puno.
Mm.
Ay wala, hindi natin masasabi na may lumitaw tayong makata sa panahon na ito na maihahalin tulad sa iyo.
Mm-mm.
Dahil sila-sila mismo, mga leader natin ang gumagamit ng tula ng dayuhan. Uh, katulad ng Tris ni Joyce Kilmer, hindi mapalitan ng mga kasalukuyang makata dahil hindi sila makalikha ng papantay siguro doon.
So how do we change the mindset of our leaders?
Um,
Di ba?
Sige, ang problema dyan, una nga, it's colonial education. Mm. Na hanggang ngayon, yung education, colonial mentality na ng marami sa atin. Kaya sabi ko unang-una pa lang kanina, ang dapat nating baguhin talaga, talagang paghirapan, ay yung ating pananaw, pagtanggap sa wika. Ang dami natin eh, hindi lang sa Tagalog ha, ang dami natin panitikan sa Waray, sa Ilocano, na hindi lang natin nalalaman na kung malal- magkakaroon tayo ng paraan para malaman to, mapagyaman to. Kaya natin itong ihanay, ah, eto, hindi, mas mabigat pa to sa tula ni ni, uh, ni ng isaman, ni Pablo Neruda. Kasi alam natin, ang problema, kulang pa tayo sa nalalaman natin.
Siguro dapat din pagyamanin natin yung ating kultura ng pagsasalin. Yun yung ipakita natin sa mga leaders natin at sa academe na hindi masama na tumanggap ng ideya at mga tula mm. at literatura na galing sa ibang bansa. Pero kung gusto nating makinabang, para kanino ulit, di ba?
Mm-mm.
Makinabang ang sambayanang Pilipino, ang gawin natin, isalin natin yung mga yan, ipasok natin sa usapan, sa talastasan natin, at yun ang ano, yun ang, yun ang magpapayaman ng ating kultura.
Pero dapat ang pagkilala ay magsis dapat magsimula dyan sa Kongreso o kaya sa ating gobyerno, di ba?
Hindi, uh, sa totoo naman may mga malalaking programa para sa wika, para sa progreso, at uh, ang iba nga lamang ay kailangan iparamdam, tanggapin. Halimbawa, ang uh, Komisyon sa Wikang Pilipino ay makikita natin na malayo na at malawak na ang narating ng wikang Pilipino. At uh, may mga naitayong mga panrehiyong sentro na sumusunod sa mandato ng K W F. Ang uh, kailangan lang ay uh, patuloy ito paglinang na gawain na ito at uh, maging ang mga polisiya na gagawin ng ibang mga mambabatas ay sumasang-ayon sa pangangailangan ng bansa natin, lalo na sa wika. Uh, nagtataguyod tayo ng mga programa sa wika na kinakailangang masuportahan, bagamat sa ngayon ay tumatanggap naman ng uh, pinakamahusay na pagsuporta sa panahon na ito. Kasi dapat natin tanggapin na dahil sa makabagong teknolohiya, ang mundo ay lumiit na.
Mm-mm.
Dahil sa mga komunikasyon, lumiit na. Kaya kailangan tanggap natin ang isang uh, malalakas na pandaigdig na wika, at mapakalakas na pambansang wika at mga malalakas na pangrehiyong wika para naman tayo makasabay sa iba't ibang panig ng uh, sa iba't ibang bansa. Ganun yan. Kasi mga ba, ibang bansa mararami ding wika yan eh.
Mm.
Masasabi ba natin na ang pag-unlad ng ating bayan ay talagang nakatali sa ating pambansang wika? Kung mahina tayo dito at kulang sa pagmamahal sa sariling wika, ang pag-unlad ay hindi tutuloy-tuloy. Ganun ba yun?
Uh, kung Ingles ang gusto nating maging wika ng bansa, itanong natin sa ating sarili, nakasalalay ba sa mga Amerikano ang ating pag-unlad? Hindi ba? Dahil sila lang ba ang gusto nating kausapin? Sila lang ba ang gusto nating payamanin? Kung gusto nating ang pag- pag-unlad ay dalhin natin sa ating sarili, dapat tayo ang mag-usap-usap. Napaka-common sense nun. Napaka-sentido komon nun. Mag-usap-usap tayo, tapos tayo ang gagawa ng bansang ito. Magtutulungan tayo.
You know, I've covered several presidents, no? Uh, kapag pumunta sila, say for example, sa China, mm-hmm. kapag kinakausap ng ating Pangulo ang uh, president ng China, mm-hmm. may interpreter sila. Mm-hmm. Nakakaintindi siya ng, ng Ingles.
Mm-mm.
Uh, dapat ganun, ganun din ba para sa ating mga Pangulo kapag pumupunta sila, sila sa ibang bansa, kinakausap ang mga dayuhan?
Walang problema po doon, no? Basta una nga, makipakita mo doon yung pride mo bilang Filipino. At kung nagkakaintindihan naman sila sa wikang Ingles, walang problema yun. Wala po tayong laban doon. Pero yung talagang pag-unlad, wika, pag-unlad. Paano mangyari? Simple lang, gusto mong mag-umunlad ang Pilipinas, kailangan mo tayong magkaisa. Paano magkakaisa? Kailangan magkaintindihan. Paano magkakaintindihan? Kailangan meron kayong iisang wika. Ganun lang kasimple. Yun yung simula. Mapapasimple natin doon eh. Kailangan muna nating magkaintindihan. Magkaintindihan na ang isang karaniwang Filipino, itong batas ng Kongreso, kayang maunawaan ng karaniwang Filipino na to, itong pinagsasabi ng congressman na ito.
Mm-mm.
Yun yun eh.
Kahit sa korte.
No, sa korte, di ba? Kung lahat ng batas ay nasa Filipino, karaniwang Pilipino, nauunawaan yung batas, wala nang sagabal para umunlad pa siya. Ibig sabihin ko,
Okay, uh, we'll continue <laughs> after we pause for this reminder. So we'll be back.